Malapit na.
Ano yan?
O, di ba? Sabi ko sa'yo, hayop yan. Yun, hello guys. May napanood ako sa Facebook. Bali, palaro siya. Panood ko lang. Gagayahin ko, papalaro ko kay Beng. So, ito siya, guys. Nakasulat. Pasensya na, pangit na sulat ko. <laughs> Ayan, Pinoy Henyo style siya. Papalaro ko sa kanya. Titingnan natin yung magiging reaksyon niya. Tara guys, punta natin si Beng, si asawa. Love. Ipapalaro ako. Pinoy Henyo.
Oh.
Basta maganda, maganda na. Ayun, nagkalat, nagkalat na naman si Godzilla. Ayun, nagkalat na naman. So, Pag nahulaan mo to, may premyo ka.
Anong premyo? Ano?
<laughs> Pa, ang premyo, palag ka pera. Basta, lista na muna. Pinoy Henyo, huhulaan mo lang kung anong, ano, kung ano nakasulat. Hulaan mo lang.
Nakatakip naman yung mata ko.
Ah, sige, sige.
Oh.
Hulaan mo.
Oh. Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo, hayop siya. Oo, pwede. Pwede, pwede.
Hayop.
Oo.
Aso.
Hindi.
Pusa.
Hindi.
Kalabaw.
Hindi.
Baka.
Hindi. Magbigay ka ng specific, halimbawa parts ng ano, hayop.
Bibig?
Pwede, may bibig siya.
Ano yan?
Ano?
May bibig?
Meron, may bibig to.
Malamang hayop nga yung may bibig.
Oo.
Alay ko, aray ko. Lion.
Hindi. Ah, pwede, medyo. Pwede siyang, oh, pwede, pwede.
<laughs> Baby lion.
Ay, hindi. Hindi, hindi.
Lion King?
Hindi.
Ano? Lion, tapos pwede. Ay, di pusa.
Hindi. Hindi pala.
Aso.
Hindi.
Baka.
Hindi.
Tupa.
Hindi, paulit-ulit. Baka, aso.
Ano nga?
Hindi.
Hayop.
Oo, hayop yan.
<laughs>
Hayop talaga yan.
Hayop ka.
Ano, malapit na.
Ano yan?
Malapit na.
Ano yan?
<laughs> Oh, di ba? Dapat, ano nakasulat? Oh, di ba?
Ikaw maglaban ng damit mo.
Sabi ko sa iyo, hayop yan.
Laban ng damit mo. Ikaw maglaban ng damit mo.
Di ba, guys? Di ba? Di ba hayop to? <laughs>
Oh no, Daddy.
Ay! Ay, no, no.
Oh no, Daddy.
So guys, salamat sa panonood. Thank you. See you in the next one.